Hindi gumagana eh. So ano ibig sabihin? Useless. 2018 pa to ah.
Walang kwentang proyekto. Ganyan itinuring ni DPWH Secretary Vince Dizon ang isa sa mga pumping station sa Maynila na Sunog Apo Pumping Station. Ininspeksyon na ito kasama sina ICI Special Advisor Benjamin Magalong, pati na rin si Manila Mayor Isko Moreno. Ang pondo sa proyektong ito nasa 774 million pesos, pero tila naging display lang ang pumping station dahil hindi ito gumagana simula pa noong 2020 nang matapos ang proyekto.
Sino ba namang hindi magagalit dito? Halos 1 bilyon. Ngayon, may nakita tayong karatula doon, meron na namang idadagdag na 94 million, 100 milyon na naman yan. Ako, hindi ako naniniwala pag natapos yung 100 milyon na yan, gagana to. I doubt. So, talagang ano, no? And very similar ito dun sa nakita namin ni Sir Benji kahapon, ni Mayor Benji kahapon, sa Pampanga. Yun din, 2018, nagsimula. Pinondohan ng pinondohan, ilang phases, siguro mga 6 na phases, pero isang taon lang, sira.
Madalas, lumulubog ang Maynila kapag tuloy-tuloy ang malalakas na ulan sa Metro Manila. Apektado dyan ang libo-libong residente na malapit sa mga ilog at creek. Malaking bagay sana ang pumping station, pero kabaliktaran umano ang nagiging dulot nito sa syudad.
At ang pinakamasama doon, and I'll allow me, Yorme to explain, imbes na makatulong ito, nakasama pa. Kasi nung wala ito, mababa lang ang tubig dito. Nung linagay nila to, at obviously hindi gumagana since matapos to, since mapondohan nung 2017, 2018, gumrabe yung baha dito.
Sabi pa ni Dizon, napansin nila sa mga inspeksyon ng flood control projects ang pangit na sistemang ito kung saan tuloy-tuloy ang pagpopondo taon-taon sa mga proyekto na hindi naman gumagana at palpak. Kabilang naman yan sa iimbestigahan ngayon ng Independent Commission for Infrastructure, lalo pat nagiging normal na daw ito.
Walang malasakit eh. Yun ang problema, tingin ko. Walang malasakit, gagawa ng proyekto, baliwala na hindi gumagana, o substandard, o minsan ghost yung proyekto. Kahit na magsasuffer yung community.
Nabunyag rin sa inspeksyon na walang kuryente ang pumping station. Ibig sabihin niyan, wala ring building permit at koordinasyon sa local government unit ang pagpapatayo nito. Magkakaroon ngayon ng third-party assessment para sa proyekto at aalamin kung ano ang dapat gawin at mapakinabangan nito. Sa kabila niyan, tiniyak naman ng ICI na mananagot ang nasa likod ng palpak na pumping station. Ako si JM Pineda ng PRTV News, nagseserbisyo para sa Pilipino.